Coleen Garcia umamin na sa totoong nangyari kay Billy Crawford, kaya payat na payat. Ikinabahala ngayon ng maraming mga fans ng actor-dancer na si Billy Crawford ang kapansin-pansing pagpayat nito, kung saan makikitang humpak na ang pisngi ng performer. Napansin ito ng maraming mga netizens nang kumalat ang video at larawan ni Billy Crawford habang uminom sa kanyang tumbler kasama ang anak nila ni Coleen Garcia na si Amari. Marami ang nakapansin na bukod sa kapansin-pansing kapayatan ni Billy Crawford, namumugto rin ang mga mata nito at mayroong maitim na eyebags. Nagmukha rin umano itong haggard at tila pagod na pagod. Marami ang nag-alala sa kalagayan ng kalusugan nito at nagtatanong kung mayroon ba itong iniindang sakit na hindi inaamin sa publiko. Samantala, kaagad namang naglabas ng kasagutan ang asawa ni Billy Crawford na si Coleen Garcia at sinagot ang isyong mayroong sakit ang kanyang asawa. Iginiit ni Coleen Garcia na ganoon lamang talaga ang mukha ni Billy Crawford kapag walang makeup. I don't know if you've ever seen him before without makeup. But long before we even started dating, he's always had dark under-eye circles and major hair loss na, pahayag ni Coleen Garcia. I wish we had photos from ten years ago to show na he's always had those dark circles, and matagal na siyang walang hair, dagdag pa ni Coleen Garcia. Siniguro naman ni Coleen Garcia na maayos ang kalagayan ni Billy Crawford at wala umano itong iniindang karamdaman. Gayunpaman, inamin ni Coleen Garcia na medyo ngarag ngayon si Billy Crawford dala ng kanilang busy schedule. Medyo ngarag lang cause we've both been working more than usual while balancing a lot of things. Lalo na si Billy. He's out of town now overnight lang, but he just came from France for a month, then he's leaving for the U S next week. He'll mostly be in France again for the remainder of the year, ang daming travels, pahayag ni Coleen Garcia. Dito makikita na marami pa rin sa mga tao na pinagbabasehan ang panglabas na anyo upang husgahan nila ito. Sana'y iwasan natin na husgahan ang isang tao, lalo't hindi naman natin ito lubusang kilala. Salamat and God bless you all.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!